Diniscuss ko po ano po mga na mga dapat gawin sa kalsada. Ngayon po, bilang po pagpapatuloy po nito, i-discuss naman po ng aking kasama po rito ang don'ts sa kalsada uh, para po mag, mapagbigyan po siya po ng mabigay, mabigay po natin ng kaalaman po para dagdag kaalaman para po iwas disgrasya, kasi po napakarami po talagang road crash accident po na nangyari po dito. Kita naman po natin sa ating datos na marami pa po talagang nangyayari na road crash incident dito po. Uh, ano ano ba mga pinagbabawal na gawin or bawal gawin sa kalsada, uh, Sergeant Mascariñas?
Ah, ito Sargento, aking didiscuss ano. Bagamat ito man ay English, eh ma- ah, madali rin po nating maipapaliwanag ito sa ating mga kababayang tagapakinig, lalo-lalo na po sa ating mga driver natin dyan. Ano po? Ah, the don'ts for road safety. Ah, these are the things you should completely avoid doing when behind the wheel. Ibig sabihin po, ito po yung mga bagay na ating uh, huwag gagawin kapag tayo po ay nagmamaneho ng sasakyan. Don't consume intoxicating substances. Substances. Never drive under the influence of alcohol, drugs, or any substances that impair your judgment and reflexes. Designate a sober driver or use alternative transportation. Sa atin po mga driver, kapag tayo po ay napupunta sa isang okasyon o kaya napainom po tayo, uh, malaking bagay po yung tayo po muna ay magpahinga. Kasi na as ano po, as a uh, tao rin po tayo, uh, nakikiinom din po tayo, umiinom din po tayo ng alak. Uh, kahit pa po sabihin natin na ay hindi pa po ako lasing, kaya ko pa po. Uh, hindi po natin masasabi yan sapagkat malaki pa rin po ang impluwensya ng alak sa ating sarili kapag po tayo nakainom. Ano, maliit man o mataas ang dosage ng alak, is importante po is manatili na lang sa bahay kasi any amount naman po yan na tayo po ay nakainom is meron po tayong breath analyzer dyan. Basta po yun ay pumasok dun sa level is ano pa rin po tayo, kumbaga sa intoxicated driver, pasok po tayo na under the influence of alcohol. Basta po tayo ay nakainom is magpahinga na lang po muna tayo. Ano po, para po sa ating uh, safety.
Tama ka dyan, no? Tama, ano po, dapat po natin na uh, ugaliin po natin mag, magtira ng pang-uwi po o magpahinga na po tayo kung sakasakali po meron tayong matutulugan kung lasing man tayo. Kasi dalawa lang po yan, no? Uh, either madisgrasya tayo o may, madisgra- may madamay po tayo kung ma-hospital tayo or wag naman po sana ikamatay po natin yun po. Ano po, ano po. Ano pa ang meron dyang mga don'ts pa natin dyan, Sergeant?
Ah, yun lang, Sergeant, ano, dagdag ko lang din na ano, kapag po tayo din nakainom kasi, nagbabago yung reflexes natin, yung sinasabi natin na ang bagal lang nung takbo ko, tingin mo lang sa sarili mo yun.
Hmm.
Pero sa totoo, yung mga nakakita sa iyo, yun pala, <laughs> mga nasa eighty isang daan na pala yung takbo, ano.
Oh.
Yun kasi, yung reflexes natin is parang bumabagal ba, yung tingin natin sa sarili natin is hindi naman tayo naapektuhan ng alak, pero iba pa rin ang dating ano po sa ating sarili.
Tama.
Ah, ito po, ang pangalawa po nating safety tips is don't tailgate. Ah, tailgating or driving too closely behind another vehicle reduces reaction time and can lead to rear-end collisions. Maintain a safe following distances. Ah, don't tailgate. Ibig sabihin po, ah, sabi nga nila, distansya amigo. Nabasa ko po ito sa isang pampasaherong truck. Ano po? Ah, ibig sabihin po niyan na don't tailgate, wag po tayong bubuntot-buntot sa mga sa-, nasa unahan nating sasakyan. Lalo-lalo na po dyan sa mga malalaking truck. Sa ating po mga motorista, kapag bumuntot ka po sa malalaking truck, ah, yung side mirror po nila, hindi po tayo masyadong kita niyan sa gilid eh. Hindi po tayo masyadong kita. Ah, maaari po tayong masagi ng malalaking truck. Sa atin naman po, mga kapwa nagda-drive ng mga four wheels, hanggat maaari po mag-maintain tayo ng isa o dalawang sasakyan na layo sa, na, sa ating nasa unahan. Ah, kasi kung sakaling biglang magpreno po ang nasa unahan natin, is makapagpreno pa rin po tayo at makapagbigay ng space na hindi natin mababangga yung likuran ng ating nasa unahan na sasakyan. Ano po?
Okay. Tama po yun. Ano po? Ah, yan po. Ah, don't tailgating na po. Ah, katulad nga po sinabi ko kanina na maintain po natin yung distansya natin sa unahan. Ah, distansya amigo, ano po. Para po pag nag-sudden brake po yung unahan, ay hindi po tayo mabibigla at may ample time po tayo para makapag-brake din po. Yun po. Ano pa pong kasunod natin dyan na don'ts natin, Sergeant?
Ah, don't run red lights. Ah, sa atin naman po dito sa atin sa Marinduque, sa probinsya, wala naman po tayong tra- traffic light, pero meron po tayong enforcers. Ano po?
Ah.
Ah, ibig sabihin, ah, ito po, ah, running red lights is a leading cause of intersection accidents. Always come to a complete stop at red lights and wait for the green signal. Ah, para naman po sa ating mga traffic enforcers, ito po, ah, sa atin po, ah, kung sino man po ang nasa nandyan sa gitna, policeman o enforcers, irespeto po natin ang kanilang tungkulin. Ano po ang ating, ah, ang kanila pong ginagawa. Ah, kapag po tayo pinahinto, uminto na lang po tayo. Ah, nagmamadali man po tayo o hindi, ah, maliban na lang po kung emergency, sakay po tayo ng isang marked vehicle o ambulansya. Ah, alam naman po ng ating mga enforcers kung sino ang ipa-priority na dumaan po. Ano. Ah, basta po pinahinto po tayo ng enforcers, huminto po tayo, ah, at huwag po makipag-unahan. Ano po? Ah, kasi maaari po tayong maaksidente, lalo-lalo na po sa mga rotonda.
Yan po yung sa mga crossings. Pag hindi po tayo huminto, may pinago po ang ating enforcers, maaari po magkaroon ng collision accident. Ano po?
Ayun po, ano po, oh, ah, ito naman po yung binabanggit po ni Sergeant Mascariñas, no po, hindi lang, oh, bagkus po wala nga po tayo dito ng traffic lights, eh, yung iba po sa atin, ibang kababayan po natin, eh, bumabiyahe po sa kabila, or tayo mismo po, ah, nagpupunta po tayo sa kabila, nag, nagdrive po tayo dun sa kabila, para po alam din po natin na huwag tayo magbi-beat ng red light. Ah, pag nakita mo natin yung sa kabila po, ah, sa kabila na sa syudad po, eh, may meron po tayo nakitang yellow na po ang signal light, eh, yun po ay prepare for stop, hindi po hahabulin ang ano po, kasi po madalas po pag nagdilaw po, eh, hinahabol po nung iba po. Yun po ay beating the red light, kahit dilaw pa po yun na po, makakaso, makahuli po tayo ng beating the red light. Yun po. Ano pa po dyan, Sergeant? Ang mga natin po.
Uh, don't, oh, uh, ang ikaapat natin sa rento is uh, don't overspeed. Excessive speeding is a major contributor to accidents. Avoid aggressive driving behaviors like racing or weaving through traffic. Ano po? Uh, pag tayo po habang nagmamaneho is sobrang bilis natin, ibig sabihin, mas mapapabilis po tayo mapunta sa uh, kamatayan. Ano po? Uh, kasi po sa pagpapabilis natin, in, ang sasakyan naman po is hindi natin masyadong control na yan kapag sobrang bilis na, kasi hindi naman natin pwedeng sabihin sa sasakyan na, oh, huminto ka ha kapag, kapag may makakasalubong. At kung may ganun mang high-tech na sasakyan is iba pa rin po yung mabagal ang takbo po, ano. Kasi kapag sobrang bilis po natin, uh, kahit pa po sobrang galing ng ating reflexes, pag nagpreno po tayo, iba pa rin po yung dating ng preno nun. Maaari pa rin po tayong maaksidente kung mabulid yung sasakyan. Ano po? Uh, sa pag sa pag-overspeed po kasi is isa po ito sa dahilan ng isang ay, isa po ito sa dahilan ng aksidente talaga sa atin.
Yun po, ano po?
Sa sobrang bilis po natin, may tatawid na aso. Ayun na po, hindi na po tayo nakapagpreno. It can lead to accident. Ano po?
Ah, yun po, katulad nga po ng sinabi ko kanina, ano po, na meron po tayong thirteen na accident na nangyari sa taon na to na nagli-lead po sa overspeeding na po dahil po sa pagbabadali, sa pagbaba, mabilis po nilang pagpapatakbo, eh nadisgrasya po sila. Meron po tayong thirteen na kaso po na ito po ang cases po na vehicular accident na ito po ang naging dahilan. Ano po? Ano pa po ang next natin dyan, Sergeant?
Uh, don't overtake on blind curves. Ang ating po ikalima. Overtaking on blind curves can be extremely dangerous. You may not see oncoming traffic until it's too late. Wait for clear visibility to pass safely. Uh, ibig sabihin po nito, kapag na wag na wag po tayo, wag na wag po ano, na mahigpit po namin uh, sinasabi at paulit-ulit po na wag po tayong umovertake sa blind curves. Meron naman po tayong ano diyan, yung mga kung tayo po ay dumaan sa proper seminar, yan po mga double yellow lane, pag yan po may ganyang marka is wag ka wag ka pong overtake ano.
Hmm. Don't overtake.
Uh, wag po tayong isusugal natin yung ating pagmamadali sa uh, sa kalsada. Ano po? Uh, kung nagmamadali man tayo is agahan na lang natin, ano? Agahan na lang natin ang gising sa sunod. Kasi umaga ka nga sa trabaho mo pero nandun naman yung pagbubuwis mo sa buhay mo, ano? Kasi napakadelikado ng pag-overtake uh, natin sa blind card. Uh, sa blind curve. Ano, sapagkat ano po, um, maaring wala po tayong nakikita na paparating, pero minsan uh, sasa, uh, mamumulaga na lang tayo. Tayo biglang magugulat na lang na, hala, nandito na.
Hmm.
Kasalubong na natin yung malaking truck. Magugulat na tayo. Kay- kailan pa tayo magugulat? Eh, samantalang huli na ang lahat. Ano po?
Yan.
Nasa ma- maaari po tayong uh, humantong sa ospital o kaya in, sa sementeryo. Ano po?
Yan po, ano po, ah, tama po na isa pa rin po sa napakalaki niyang cause ng aksidente nito ng blind curve o sa blind spot na hindi po lack of lack of awareness or no, failure to notice, ano po, ah, hindi po na nila alam na meron pala talagang kasalubong doon kasi nga kala nila safe yung kurbada, eh pag overtake nila, yan na, nandiyan na yung malaking sasakyan or may masasakyan silang nakasalubong or meron mang aso doon na tumatawid or may mga taong tumatawid, nakadisgrasya pa sila, ano po. Ayun po, uh, wag nating isugal yung pag di tayo sure at na not safe, lalo po makita na po natin dyan sa mga markings, ano po, yung sinasabi po kanina ni Sergeant Mascareñas na double solid yellow lane, uh, don't overtake po yan, nakalagay po dyan na pag dumaan nga tayo sa proper seminar, eh, yun po ang sinasabi po niya ng double solid yellow lane. Po, next po tayo.
Ang atin pong ika-anim is uh, don't engage in road rage. Avoid confrontations with other drivers. As road rage can uh, escalate quickly, uh, stay calm and report aggressive driving behavior to the authorities if necessary. Ano pong ibig sabihin nito? Uh, ibig sabihin po nito na wag na wag po tayong ma-engage sa uh, pakikipag-away sa kalsada. Ano po?
Tama.
Uh, ano pong sample nito? Ako po, uh, dahil mahilig naman po tayong uh, mag-browse sa social media, may napanood po ako sa Facebook. Ang sample video po nito is uh, nagkaroon, nabangga po nung isang driver yung hulihan nung isang sasakyan. Lumabas po yung isang driver. Ang dami niyang salita, uh, minumura pa itong ika, yung nakabangga. Ang sabi nung anak, uh, Daddy, bakit, bakit wala kang imik dyan? Bakit hinahayaan mo lang murahin ka niya? Ang sabi po nung, ang sabi nung vehicle number two, yung tatay, hayaan mo lang siya anak na magsalita ng kung anong sabihin niya.
Tatay.
Ah, sapagkat ang tao, may mga parang basura rin na gustong itapon sa labas. Ano? Ah, ibig sabihin niya, ah, kung ano man yung mga sinasabi, wag na lang nating saluhin. Kasi kapag sinalo natin, ibabalik natin sa nagtapon noon. Ano? Ah, ibig sabihin nun, siyempre wala namang magpapatalo dyan. Kapag ah, tingin mo is parehas kayong tama, kapag bi- na binibigyan ka ng basura, ibabalik mo yung basura, walang magiging mabuting epekto sa tao. Ano?
Yun, ah, tama po.
Um,
Ano po, ah, wag po tayong mag-engage talaga sa road rage na po. Katulad nga po sinabi ni Sergeant Mascareñas, yun po, maigi po yun, naintindihan niya. E paano po yung iba po na lahat na po tayo nag-browse sa Facebook, sa social media. Meron po dyan na parehas nag-away, nag-escalate talaga. Nauwi po sa suntukan, sa bugbugan. Yung iba po ay nauwi sa kamatayan na po. Yung iba po may uh, nagblanko talaga yung pag-iisip dahil pinagmumura, binaril na po. Uh, yun po iniiwasan natin. Pag may ganitong in- instances po na nakabunggo po tayo or nabunggo po tayo, wag na po tayo mag-escalate ng tension kasi po lalo pong magiging mainit po yan po. Imbis po, to, ang gagawin po natin ay tumawag po ng enforcer, tumawag po ng pulis para po maayos po ito agad at madala, madala po sa maayos na usapin po kasi po yan po ay di naman po ano, lalo na po kung gasgas lang po, wag po masyado tayong mainit sa kalsada. Daan po natin sa tamang proseso. Yun lamang po. Ano pong next po natin, Sergeant?
ang ating uh, pong ikapito is don't drive when fatigue.
Ayan.
Uh, fatigue impairs your judgment and reaction time. If you're tired, pull over and take a break or switch drivers if possible. Um, ibig sabihin po nito, uh, don't drive when fatigue. Hindi man po ito yung fatigue na yung uniform po. Ano? Uh, ibig sabihin po nito yung fatigue, yung parang sobrang exhausted po ang ating katawan na pagod po tayo.
Pagod.
May time po talaga na hindi man po tayo uh, nakainom, pero yung katawan po natin is parang kulang sa tulog na yung po bagang nagmamaneho tayo is akala natin gising pa, gising pa tayo. Yun pala, mga one minute o thirty seconds na pala tayo nakapikit. Naku, napakadelikado po nun, ano. Mabuti po kung tayo po ay nasa training center na nakakatulog sa ganong paraan. Pero kapag naka-involve po, inang involve po is pagmamaneho, mahirap po yan. Mabuti po kung may kasama tayong kukudlit sa atin. Napakalaki pong bagay niyan. Sabi nga po ni Sergeant Ribali kanina na uh, seconds lang na wala kang focus sa pagmamaneho mo. Maaari po tayong mabulaga sa ating kasalubong at na maaari po tayong maaksidente. Ano po? Ang isa pong halimbawa nito is Itabi po ang ating sasakyan kapag po tayo nakakaramdam ng pagod. Isa rin po yan sa napanood ko sa Facebook na hindi naman po siya nakainom ayon sa kanyang kamag-anak, pero yun po, nagmomotor siya na nakapikit na tuloy-tuloy po yung takbo ng motor, pero para po siyang lasing hanggang sa bumangga na po siya dun sa barrier ng nasa kalsada. Ano po? Basta po tayo nakaramdam ng pagod, maliit man na pagod o sobrang pagod, itabi po ang ating sasakyan, ilagay sa malilom na lugar at magpahinga. Ano po? Mm, yun lamang po ang ating safety tips. Uh, don't, mga don't po, mga don'ts po natin.
Ah. Yan. <clears throat> Yan po, ano po, ah, maraming maraming salamat sa naging katuwang ko po sa pag don't and don'ts po natin ng sa ah, road safety po natin. Nawa po yung nakapulutan po natin to ng aral para po naman na magkaroon po tayo nitong maraming kaalaman sa kalsada po para po makaiwas po tayo ng aksidente. Ano po, kasi mahalin po natin yung buhay natin. Hindi lang po tayo ang gumagamit sa kalsada. Marami po dyan. Marami po tayong pedestrian, marami po tayong nakakasalubong, marami po tayong nakakasabay. Hindi lang po tayo, kaya patuloy po tayo mag-ingat. Ano po.